Ano mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon, magandang gabi. At uh, siyempre po kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At uh, ngayon mga kalingap, nandito pa rin po tayo sa bayan ng Rosario. Uh, dito po tayo naghahanap ng mga uh, matutulungan. Ano po? At ito po ay medyo bundok itong napuntahan natin. At uh, yun nga po ang mga ginagawa natin, ano, puntahan yung mga kasulok-sulukan ng mga uh, bundok dito para kasi yung karamihan ay nandun po sa mga sulok yung mga hindi po natin nakikita, ano. Kaya ito po ako ngayon pupunta sa mga sulok ng mga bundukan dito sa bayan ng Rosario para makita po natin yung mga dapat na tulungan, ano po. At yun nga po mga kalingap, uh, meron po sa atin dito ini-refer na isa na rin ho siyang uh, uh, senior citizen. Kaya mga kalingap, puntahan ho natin at uh, alamin natin kung ano yung kalagayan niya. Ayan po, at syempre po bago ang lahat ay syempre huwag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Uh, sana.
Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayan. Ayan po mga kalingap, puntahan na ho natin kung uh, saan pa naman po yung uh, tirahan ni nanay. Uh, dito ho, uh, kung makikita nyo ho dito, ano, kadalasan ho dito, bihira ho dito yung mga giba na yung bahay. Kasi ho dito kapag yung uh, mayroon, dan, meron hong uh, mga sira na yung kanilang bahay, dito marami na ho dito mga kawayan, oh. Marami na ho dito mga kawayan, mga light material. So kaya karamihan dito okay naman yung kanilang bahay. Kaya lang ho yung mga nasa loob, ano po, minsan halos uh, wala na makain at uh, wala na uh, sumusuporta. Kaya ito po, nay, ito po uh, puntahan ho natin at mm, para malaman natin mga kalingap. Ayan. Tao po.
Iyay mo la!
Pwede pong pumasok.
Sugod ko na imaw!
Andito po si Lola. La, musta na po kayo, La?
Yan man.
Uh, buti po nakaka... Uh, marunong po kayo magsalita ng Tagalog. Ano po?
Hindi ako antay gumagamba Tagalog.
Ay, hindi kayo Tagalog. Paano po tayo magkaintindihan nito? Hindi ako marunong magtagalog.
Ikaw,
Nakakaintindi ka naman ho. Ano, ilan na, ano pong pangalan nyo, La?
Angelina.
Angelina ka.
So,
Ah, ilan na po yung edad ninyo?
eighty-one.
eighty-one na kayo. So, sino pong kasama ninyo dito sa bahay nyo?
Hmm.
Siya lang.
Ako no, ako lang ron ay kung mabot ang mga apo ron, makibahan ako.
Mm, meron
Gadayo-dayo.
mm, mag-isa lang ho kayo dito.
Hmm.
Uh, hindi kayo natatakot? Walang...
Wa man, oh, guba nga ni.
Alin po ulang gaba dyan? Ah, bakit po tumutulo na ba itong bahay niyo? Maganda naman ho itong bahay ninyo ah. Oh my.
Tumutulo yan eh.
Ah, tumut Marami naman ho dito mga pantakip ng mga kwan.
Gatuho nga ni ra. Pawod.
Pawid at saka nandito na lahat. At uh, la, matanong lang po, saan po kayo kumukuha ng mga pang-araw-araw nyo dito? Anong kinakain nyo dito?
Sang mga unga, ginatawaan ako nanda.
Ay mga kalingap, yun hong ibig sabihin ng mga una, mga unga ayun, anak ho. Mga anak ayun ho na kasi narinig ko na yun doon yung mga unga daw.
Oo. Ay,
Yun ho na alala.
ay wa man ako pangita abi.
Ah, wala daw ho siyang uh, kwan dito. Ano ho yun? Ano yun? Walang
Walang trabaho.
Walang trabaho.
O trabaho.
ah, yeah, yun ho nga ho. Saan ho kayo kumukuha ng uh, pagkain nyo sa pang-araw-araw ninyo?
Ginatao kang mga unga.
Ah, tinata binibigyan lang ho kayo ng mga...
Oo.
Nasaan ho yung mga anak nyo?
Sa Alipotos.
Malapit lang po dito.
Alipotos naman siya.
Ah, malapit lang.
Ag iya sa Sipak.
Ayun. Mabuti naman lahat may nagbibigay sa inyo. Ano po, binibigyan naman pala kayo ng mga uh, unga ninyo, ano, mga anak ninyo. Ay, ano, palagi kayong, uh, palagi silang pupunta dito araw-araw?
Umaga ka man gaadto, isang Domingo man maadto riya kun nabana-bana man nanda kung maubos ang gasto.
Hmm. Ayun mga kalingap, hindi na natin alam yung kung ano, <laughs> kung ano yung sinabi ni Lola. Ah, mabuti lang ano na naintindihan nyo ang uh, sinasabi ko. Nakakaintindi din ho kayong Tagalog.
Nga.
Naintindi, naiintindihan nyo yung sinasabi ko?
Sayran mo kuno ra ginahambay nana.
Ayun.
Di nga ni ako gubot.
<laughs> Ah, hindi raw po.
Hindi ka makaintindi Tagalog.
<laughs> Ayan.
Mm-hmm.
La, pwede pong makita yung loob ng bahay nyo?
Oh, silo iya.
Ayan na mga kalingap, pasukin nga ho natin ang bahay ni Lola. At uh, para
Mm.
Ron. Gamo-gamo ron.
Ayan po, nakapasok tayo sa bahay ni Lola.
Oo. Guba.
Meron po siyang isang kawali at isang takuri. Ayan. Ibig hong sabihin, hindi naman ho ah, masyadong mahirap si Lola. Ano po? At uh,
Tumaton ako maghalin na iyo.
tulad ho nito oh. Mer La, sino po nag mayroon din po kayo ditong four piece, yung mga wala po kayong four piece dito?
Wa.
Wa din.
Wa.
Mm. Saan po halimbawa po uh, may pinagkakakitaan kayo, di, halimbawa po may uh, nagbibigay din po sa inyo ng pera o bigas lang ang binibigay sa inyo?
Wa. Pagkaon nga ron.
Pagkaon lang, uh, bi- pera po wala ang nagbibigay sa inyo?
Wa man kataot kwarta, wa pa nga kami kabaton it. Ginapanao nga ron sa baryo.
Mm. Ibig niyo sabihin may nabigay naman po sa inyo ng bigas, ano po, pero yung pangulam po, sino nagbibigay ng pangulam?
Wa.
Wala man.
Wa.
Uh, dito ho, walang mga gulay-gulay dito.
Wa man.
Mm, ayun po. Ayan po si Lola, ano mga kalingap, at uh, yun po ang kasama niya oh. At magkuha lang po siya dito.
Mga kuring nga agaayam rang kaibahan.
Mga kuring po yun, no? Yung kuring, yung cat po, yung pusa. Ayan. Nay, ano pong uh, an, nandito po ako, ako ano ano pong uh, gusto mong maitulong naman para sa iyo, La?
Ay bala ta kamo ron kung ano rin inyong kaluoy ka kung tao. Gabaton malatang. <laughs>
<laughs> Kasi po la, ano, marami naman po nanonood sa atin ano na mga may mga mabubuting kalooban. Nagbibigay ho sila sa mga tulad ng mga lola na mga mababait at uh, wala na talagang uh, sumusuporta po ano. Uh, yung mga nanonood po sa atin ay na bumibigay po sila, nagbibigay naman sila sa tulad nyo, tulad ng ko. Ano po yung halimbawa la, ano naman po yung uh, pinakang gusto nyo? Mayroon lang kayong naisip na uh, simple na gusto nyong makamit. Ano po? Sa ta- yung hindi nyo pa ho na uh, kakamta ng eighty-one years old na po kayo, ano?
Mm.
Uh, yung pong hindi nyo kinamimithi ba ninyo na hindi nyo pa nakikita o gusto nyong matikman mala o gusto nyong maki, makamit?
Masanitan.
Opo, ano man po yun?
Ay kung kung ano
Halimbawa, kung ano na <laughs> uh,
kung ano lang ron ay wa tang kakuan mas kinano at basta kung ano hay mo ta nabaton. <laughs>
Kahit ano lang daw ang ibigay niyo sa kanya ay
uh, ayan.
Oo.
ang, baba, ang tatanggapin niya.
Mm.
Hmm, ayan.
Wa tang kapili.
Ayan. <laughs> Ayan po mga kalingap, ano sabi po nga po ni Lola. Uh, wala naman po siyang pinipili kung ano na lang po matanggap niya or ma na galing sa mga nanonood o kung kanino man po ano. At uh, ngayon la, bibigyan mo muna kita ng pang-ulam ano po la. Ah, sabi mo nga wala naman nagbibigay sa iyo ng uh, ulam or ano-ano. Bibigyan lang po kita lang ng yun lang pong sa abot ng aking makakaya ano po. Kasi marami po tayong pinupuntahan ano. Kaya kuha na muna po ito la. Ito po ay pang-una lang po at uh, wag ho kayo mag-alala once na mayroong nagpaabot po sa inyo ano at uh, sigurado po makakarating sa inyo. La, pag uh, damutan mo na muna po itong aking ibinigay ano la.
Salamat.
Ayun. Ano naman po lang bibilhin mo niyan?
Baka kutsuga.
Bigas po, meron siyang bugas.
Agbugas.
Oh, dami niyang bigas kaya nga eh, sabi ko, ayan na.
Baka kutsuga. Bakat kape, asukar.
Ayan.
Sabon.
Ayan.
Gatas ko.
Ay, nagagatas kayo la.
Oo.
Ayun pala, maganda palang kuwan sa inyo po ano.
Bear Brand adol.
Gla, at uh, ayan po mga kalingap, itong nga po pala, uh, sino po ang gustong magbigay sa inyo dyan ng uh, kahit naman lang po panggatas kay Lola.
Ay mau abi ro ginapa inom kam.
Ano nga po yung pangalan nyo?
Angelina.
Ayan po, napakaganda po ng kanyang pangalan si Angelina, para po siyang isang anghel dito sa kabundukan.
So.
Ayan po ano. Ayan po la, ano pong masasabi ninyo la sa akin na nakarating ako dito sa bahay nyo?
Ay salamat kami ron ay haadto kariya sa amon nga lugar nga rang baryong magamo. <laughs>
Mm-hmm.
Guba.
Ayan po, marami pong salamat. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video mga kalingap. At uh, yan nga ho, narinig natin yung uh, uh, sinabi ni Lola ano na kahit ano lang po yung kanyang matanggap ay okay lang po. At uh, ngayon po mga kalingap, nabigyan naman ho natin sa abot ng ating makakaya. Ano, siyempre po, yun na uh, pala, yun lang na muna tayo dahil dahil nga ho tayo ay mga nag-i-scout lang po sa ngayon ano. Tinitingnan ho natin kung sino po yung dapat na talagang matulungan ano po mga kalingap. Kaya kung sino man po yung talagang dapat na tulungan ay yun po ay binabalikan natin. Ano po? At uh, kung sino man po ang gusto magpadala kay Lola uh, Angelina ay ma- pwede po naman kayo makipag-kaugnayan uh, sa aking uh, YouTube channel at nandun po lahat kung paano po kayo pwedeng tumulong. Ano po? Marami pong salamat hanggang, at hanggang dito na lamang po. At uh, siyempre huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. At sa patuloy pa rin na naghahanap pa po tayo ng mga uh, tinutulungan. Ayan po mga kalingap. Marami pong salamat.